Natagpuang patay ang isang Australian at dalawang Pinay sa isang kilalang hotel sa Tagaytay. Magbabakasyon lang daw sana ang mga biktima nang nangyari ang krimen. Si Bel Custodio sa detalye live.
Daniel, kalunos-lunos ang sinapit ng isang Australian national kasama ang asawa niyang Pinay na isang Australian citizen at ng isa pang babae nang matagpuan silang patay sa loob ng isang kwarto sa isang sikat o kilalang hotel dito sa Tagaytay City, Cavite. Magbabakasyon lang sana ang mga balikbayan na ito mula Australia. Ngunit ang masaya sanang bakasyon ay nauwi sa karumal-dumal na pagpatay.
Ay nakita nga po natin yung tatlong bangkay na nakatali ang mga kamay at paa at lying in prone position doon po sa loob ng kwarto. Yung pong CCTV sa harap ng room ng mga biktima ay gumagana at yun po yung na-review namin at doon namin nakita na isa lang pong perpetrator ang gumawa po ng krimen dahil isa lang po yung lumabas dun sa kwarto ng mga biktima.
Kinilala ang Australian national na si alias David, 57 taong gulang, ang asawa niya na si Lucita, 55 taong gulang, at si alias Mary na 30 taong gulang. Huli silang nakita pumasok sa kwarto ng hotel nitong Martes bandang alas 8:30 ng gabi. Natagpuan ang mga bangkay kinabukasan ng 12:30 p.m. nang iti-check out na sana sila ng mga hotel staff. Halos matakpan na ng packaging tape ang mukha ng mga biktima habang may sugat naman sa leeg ang Australian national na maaaring isa raw sa mga naging dahilan ng pagkamatay niya. Hindi nakita ng pulis ang pitaka ng foreign national.
Magulo doon sa kwarto kasi nga yung mga ginamit pa na pantali sa kanila is kagaya ng telephone cord at saka yung sintas ng sapatos.
Iniimbestigahan pa ng mga otoridad kung paano kinaya ng nag-iisang suspect ang tatlong biktima. Hinahanap pa ng mga pulis ang CCTV footage ng pagpasok ng suspect sa hotel at sa kwarto ng mga biktima. Daniel, sa ngayon, inaalam pa ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng suspect at ang motibo niya sa paggawa ng krimen. Habang bumubuo naman ng task force ang PNP para madaling maresolba ang kaso. Sa ngayon, inaantay pa ang resulta ng autopsy. Balik sa iyo, Daniel.
Maraming salamat, Bel Custodio.